Ang kwento ni Jesus at ang anim na libong demonyo. Sa pagitan ng liwanag at dilim, may digmaang hindi nakikita. Isang bangka ang hinahampas ng malalaking alon sa gitna ng karagatan. Kidlat ang pumunit sa kalangitan at ang dagat ay nagngitngit na tila nais itong lamunin. Ngunit sa gitna ng unos, may isang lalaki. Hindi natitinag, hindi natatakot, tahimik siyang nakatayo, nakatingin sa unahan. Siya ay si Jesus. Habang ang bangka ay dumaong sa dalampasigan, isang anino ang gumalaw mula sa dilim ng mga libingan. Isang lalaki, alipin ng isang puwersang mas matanda pa kaysa sa mundo mismo. Ang kanyang mga mata ay nagliliyab, puno ng poot at pagdurusa. Ang hangin ay bumigat, ang lupa ay tila umuungol sa ilalim ng hindi nakikitang pasanin. At sa isang nakakakilabot na sigaw, ang gabi ay nagising sa isang bangungot. Ang mga alagad ay nanginginig, hindi makagalaw. Ang takot ay bumalot sa kanila, ngunit si Jesus hindi natinag ay humakbang palapit. Isang salita lamang ang kailangan at ang mismong kadiliman ay magpapakumbaba. Sapagkat sa labang ito, hindi lang buhay ng isang tao ang nakataya, kundi ang mismong kaluluwa niya. Ang aming pangalan ay Legion, Tara, at ating alamin ang kwento ng kung paano tinalo mag-isa ni Jesus ang anim na libong demonyo. Kidlat ang pumunit sa kadiliman. Ang mga alon ay nagbabantang lamunin ang bangka, ngunit si Jesus ay nananatiling kalmado, nakatingin sa unahan. Siya ang unang bumaba sa mabatong pampang ng Gerasenes. Kasunod niya, ang mga alagad, kinakabahan at lumilingon sa kadiliman. Mula sa kailaliman ng mga libingan, isang payat na tao ang lumitaw. Ang kanyang mga mata ay nag-aalab ng kakaibang liwanag. Pinailawan ng buwan ang kanyang mukhang butot balat at baluktot sa pagdurusa, habang ang mga aninong espiritu ay gumagalaw sa dilim sa kanyang likuran. Biglang pinunit ng isang hindi makataong sigaw ang gabi. Ang mga alon ay pumailanlang na parang ang dagat mismo ay nanginginig sa takot. Umikot sa hangin ng itim na alikabok, bumitak ang mga bato, at umuungol ang mga punong kahoy na tila ang mundo mismo ay umurong mula sa kasamaan. Nagliparan ang mga ibon, naglaho sa kadiliman. Ngunit si Jesus ay nananatili, hindi natinag, hindi gumagalaw, tulad ng isang bato sa gitna ng bagyo. Sa isang iglap, gumuho ang dilim, bumagsak ang sinapian, nangingisay na parang sirang manika. Ang mga demonyo sa loob niya ay gumugulong, ang kanilang usok na anyo ay bumibiyak at natutunaw.
Ngunit pilit silang kumakapit. Ayaw nilang umalis. Sila ay natatakot, natatakot sa nakatayo sa kanilang harapan. Napako sa takot ang mga alagad. Walang gumagalaw. Isang alagad ang mahigpit na humawak sa puluhan ng kanyang espada. Ngunit naramdaman niya ang bigat ng kanyang kawalan ng kakayahan. Ang kanilang mga hininga ay putol-putol. Ang kanilang isipan ay hindi kayang maunawaan ang kanilang nasasaksihan. Ito ay hindi simpleng sakit, hindi simpleng kabaliwan. Ito ay isang sinaunang digmaan na nakatago mula sa mata ng tao. Pagkatapos, mula sa mga nakapisil na labi, isang tinig na hindi mula sa mundong ito ang pumuno sa gabi. Ang aming pangalan ay Legion, sapagkat kami ay marami. Hindi sila isa, hindi dalawa, sila ay libo-libo. Ang kanilang presensya ay pumuno sa hangin, bumabalot sa mga libingan. Tumitibok ang takot sa paligid, ngunit hindi ito dumampi kay Jesus. Siya ay nanatiling tahimik. Pinapanood niya. Naghihintay, sapagkat isang salita lamang ang kailangan upang ang kadiliman mismo ay yumuko. Itinaas ni Jesus ang kanyang kamay at ang kadiliman ay nagsimulang gumalaw na parang buhay na apoy na nilalamon ng hindi nakikitang lakas. Lumabas ka sa kanya. Nangisay ang sinapian. Lumabas ang mga anino mula sa kanyang katawan, umiikot at tumatangis, nagmamakaawang huwag itapon sa kailaliman. Lumabas ka sa kanya. Sa isang nakapangingilabot na sigaw, ang mga itim na espiritu ay sumugod patungo sa isang kawan ng mga baboy. Biglang itinaas ng mga hayop ang kanilang mga ulo, naramdaman ang presensya ng mga marurumi. Isang matinding kabaliwan ang sumakop sa kanila. Huni, yapak, pagkabaliw, naging wild sila. Ang kanilang mga mata ay naging itim sa matinding takot. Libo-libong baboy, sinaniban ng kadiliman, ang mabilis na tumakbo patungo sa bangin. Isa-isa silang lumagpak sa kailaliman, nilamon ng dagat, kasama ang mga maruruming espiritu. Ano ang nais mo sa amin, Jesus, anak ng kataas-taasang Diyos? Huwag mo kaming pahirapan. Lumabas ka sa kanya, lumabas ka sa kanya, lumabas ka sa kanya. Ang lalaking dating sinapian, ngayoy bumagsak sa pagod. Ngunit ang kanyang mga mata ay malinaw na, puno ng kapayapaan at ang pagkaunawa ng tunay na kalayaan. Ang mga tagabayan, nanginginig at natatakot sa kanilang nasaksihan, ay nag-atubili, hindi tiyak kung dapat silang magsaya sa himala o matakot sa kapangyarihan nito. Nangangatog sa harap ng ganitong kapangyarihan, nakiusap sila kay Jesus na lisanin ang kanilang lugar, hindi nila namamalayan na tinatanggihan nila mismo ang kaligtasan.
Nagmakaawa ang pinalayang lalaki na sumama kay Jesus, ngunit inilagay lamang ng guro ang kanyang kamay sa kanyang balikat at ngumiti. "Bumalik ka at ipahayag kung ano ang ginawa ng Panginoon para sa iyo." Iniwan siya ni Jesus bilang saksi ng liwanag sa gitna ng mga taong natatakot itong tanggapin. Pumasok si Jesus sa bangka. Itinulak ito ng mga alagad palayo sa mabatong pampang habang ang dating inalihan ay nanatili, pinapanood silang lumisan. Ang umagang sikat ng araw ay tumama sa kanyang mukha. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagkaunawa na hindi na siya alipin ng kadiliman. Ang mga tao, kahit nanginginig pa rin sa kanilang nasaksihan, ay tahimik na naglakad pabalik sa bayan, iniiwasan ang kanyang tingin. Dahan-dahang naglayag ang bangka sa kalmadong tubig at si Jesus, nakalublob sa huling sinag ng papasikat na araw, ay tila humalo sa abot tanaw. Ang tanging naiwan sa pampang ay mga yapak, unti-unting tinatangay ng hangin, habang ang banayad na alingawngaw ng alon ay nanatili, parang tahimik na alaala ng himalang naganap. Ngunit hindi naglaho ang kasamaan. Pansamantala lamang itong nanahimik, naghihintay sa huling labanan na darating. Ang lalaking ito ay pinahirapan, iginapos ng tanikala, ibinilanggo sa kadiliman na walang pag-asa ng kaligtasan. Ngunit sa araw na iyon, pumasok ang liwanag sa kanyang buhay, winasak ang mga tanikala na hindi nakikita ng mata ng tao. Nanalo si Jesus sa laban, ngunit ang kanyang paglalakbay ay nagsisimula pa lamang. Sa hinaharap, may mga bagong lupain, bagong puso, bagong laban. Sa bawat landas, makakatagpo siya ng pag-ibig at takot, mga tatanggap sa kanya at mga tatanggi. Mulit-muling babangon ang kadiliman, ngunit ang liwanag ay laging magpapatuloy, matatag at walang hanggan. Ngunit hindi pa tapos ang laban. Ang mga demonyo sa loob natin ay maaaring magkubli, maaaring mawala sa paningin, ngunit lagi silang nagmamatyag, naghihintay ng sandali upang bumulong ng pagdududa, takot at kawalan ng pag-asa. Tulad ng dating sinapian, bawat tao ay may sariling laban na haharapin, laban sa kasalanan, laban sa anino ng kanyang sarili, laban sa mga tinig na humahatak sa kanya sa kailaliman. Ngunit may isang makakapagpalaya, ang nagsasabing maging malaya ka at ang kadiliman ay tatakas. Siya na kahit ang mga legyon ng demonyo ay yumuyukod. Si Jesus ay nagbigay ng kalayaan sa lalaking iyon at hanggang ngayon iniaalok niya ito sa lahat ng naghahanap ng liwanag.
At ang dating inalihan ay tumayo sa dalampasigan, pinapanood ang bangka hanggang sa maglaho ito sa di kalayuan. Kahapon lamang siya'y sumisigaw sa kabaliwan. Ngayon, tumingala siya sa langit at sa sandaling iyon naunawaan niya. Hindi na siya alipin ng kadiliman kundi isang saksi ng liwanag. Samantala, ang mga mamamayan ng Gerasenes ay bumalik sa kanilang mga tahanan, nanginginig pa rin sa kanilang nasaksihan. Hindi nila naunawaan ang biyayang dumaan sa kanilang bayan. Sa halip na yakapin ito, itinaboy nila ang tagapagligtas. Sa kanilang takot, pinili nilang ipagpatuloy ang buhay na walang pagbabago, hindi namamalayan na mas nakakatakot ang mundo kung wala ang liwanag. Ngunit ang isang tao ay naiwan upang magpatotoo. Ang dating inalihan ay hindi sumama kay Jesus sapagkat mayroon siyang bagong misyon, ang ipahayag sa lahat ang habag at kapangyarihan ng Diyos. Sa mga lansangan, sa mga tahanan, sa mga puso ng mga taong takot at naliligaw, siya ang magiging tinig ng pag-asa. At gayon din tayo. Tayong lahat ay may sariling laban, mga takot, mga sugat ng nakaraan, at mga aninong bumubulong sa ating mga isipan. Ngunit sa kwentong ito, ipinakita ni Jesus na walang sinuman ang masyadong sirang-sira upang hindi niya mailigtas. Walang tanikala ang hindi kayang baliin ng kanyang kapangyarihan, sapagkat sa kanyang tinig, ang pinakamalalim na takot ay natutunaw. Ngayon ang tanong ay hindi kung kayang gawin ni Jesus ang himala, kundi kung handa ba tayong tanggapin ito. Dahil sa huli, ang liwanag ay laging naroroon. Ang tanong lamang ay, lalapit ka ba rito o matatakot ka at tatalikod gaya ng mga taga-Gerasenes? Naway nagustuhan mo ang bidyong ito hanggang sa muli nating paglalakbay sa kasaysayan ng Biblia.